Hello guys! Welcome back sa aming YouTube channel. So, ngayon po wala namang special na okasyon. Gusto lang po namin na mangamusta sa inyo kasi nga halos buong linggo kaming walang upload ngayon.
Walang upload. Mm. Kasi nga na-busy tayo nung mga nakaraang linggo, puro activity sa school.
Puro activities.
Tapos ako naman puro trabaho din, 'yan.
Oo. So, ayan nga po, ang pamagat ng vlog nito ay life update. Wow!
<chuckles> PGB.
<laughs> PGB.
<laughs> Oo, hindi pa po buntis si Mrs.
<laughs> Pero wala po kami i-announce. Oh.
Shake Girl, 'yan.
<laughs>
Though nag-e-expect din naman kami ng baby siyempre, ba
Kasi, nag-expect ka kasi.
siyempre gusto na rin namin kasi 32 years old na kami at medyo bumabata-bata na tayo. <chuckles>
<laughs> Tsaka excited din makapag-alaga ng baby.
Oo, kasi naiinggit ako sa kuya ko, eh, na nag-ano, na may baby sila.
No.
Tapos
Yun talaga yung bungad nating chika sa kanila, no?
<chuckles> Baby, eh.
So, ayan. Gusto lang po namin kayo kamustahin sa aming mga ninang, sa We Loves na palagi nandyan.
Mm. Hmm.
Kila Ate Esel at Doc Richie. Hello. Kila Ma'am Amy.
Oo nga 'no. Si at Ma'am Lisette, 'yon.
Si mga ninong natin.
Mm. At sa iba pang mga nanonood na subscribers natin.
Natuwa ako.
Bakit?
Sobrang daming nanood din nung kay Nico. Kahit naka-turn off yung comments.
Ay, oo nga, naka-turn off yung comments.
Oo.
Ano, actually po, hindi po namin expected na mata-turn off yun kasi nung in-upload po yun kasi wala naman totally walang problem kasi gabi pa lang in-upload na yun.
Wala namang problem. Natuwa ako kasi marami pa rin bumabalik sa channel natin para maaliw ba?
Mm. Channel. Oo nga, matuwa.
Maraming salamat po. Oo.
Mm.
Sa aming simpleng video like ang aming baby Nico, diba?
Mm.
So, thank you so much po. So, ayun na nga po this week. Masyadong maraming mga ganap.
Ganap. <chuckles>
Naalala ko nga this week nung nag-demo ko, diba?
Mm.
Sobrang puyat halos.
Actually, dalawa tayo, oo.
Oo.
Oo, dalawa tayo nun.
<laughs> COT. Sa mga teacher po kasi uso yung COT.
Oo.
Hello, hello sa ating mga kaguruan dyan.
Hello mga ma'am, hello mga sir.
Oo, belated Happy Teacher's Day. So, yun na nga, dahil nga nabanggit natin yung Teacher's Day.
'Yan.
Sobrang dami rin ganap ng Teacher's Day. So, ayan, na-witness niya yung first time na...
Ano?
First time ba na i-surprise ako ng mga estudyante ko? Or nakarang birthday ko, na-witness mo rin, hindi no?
Na-witness, oo, yung birthday mo sa upload.
Ah, oo nga. Oo. So, ayun po. Sinurprise ako ng mga estudyante ko at nakita niya ngayon. Naramdaman naman kasi natin yun eh.
Ah.
So, ito yung video namin. Ting!
Saan, susi?
Aywan po, ma'am. Aywan mo yung sa may bahay nila, sir.
Hmm.
Bellman.
Ano baga kayo? Gapanula. Gabidyo si sir.
<laughs> Teacher's Day. Happy birthday rin pala.
Sabi ko na eh, alam mo wala akong susi si Regine. Nasa labas siya. Naku ah.
Pero,
Happy Teacher's Day kay Mami JB. Thank you. You are the best ever. Yan ba yung sinasabi ni Jello kahapon?
ano yan?
Ma'am, surprise ka namin, ma'am.
<laughs> Ayan, short clip lang po yan.
<laughs>
Kasi nung time na yan, oh, though medyo umiiyak siya niyan, naluluha na rin ako niyan.
Umiiyak.
Mababaw po kasi yung luha ko, mas mababaw yung luha ko sa kanya.
<laughs> Oo nga. Nauna pa siya.
Nauna pa ako.
Buti na nasa likod ka ng camera.
Oo nga.
Oo. Tapos, nagkaroon kami ng Teacher's Day celebration sa school.
Mm.
Nung araw ding yun. At sobrang saya. So, ito nga po yung konti sa mga clips na yon. Ting! May nagasabi.
Parang hindi naman Teacher's Day, no? Parang Children's Day.
Parang Children's Day, oo. Pero happy din naman yung mga teachers nun, sobra.
Oo. Sobra. Parang dun din kasi yung nag-open up talaga kami totally sa mga bata na yakap-yakapin kami, na makipagsayawan kami sa mga bata.
Mm.
So, okay naman. Sobrang happy po. And then,
Kinabukasan nun, meron pa rin kayong ano, meron pa kayong event sa cluster ninyo.
oo, yung Gawad Lilok.
Mm. Gawad Lilok. Proud talaga ako kasi <gasps> eto nga oh. Ay, hindi ko na ititing. Eto na, hawak na eh, oh.
<laughs> Sobrang proud yan.
Oh. So, dalawa po siya. Ayan, oh. Outstanding Teacher Award. Tsaka yung isa yung
<laughs>
Humanitarian. Ah.
Huwag mo na ipaliwanag, basta yun na yun. Salamat po sa mga nag-congrats sa akin sa post niya.
Mm. Ako nga pala yung nag-post. Inunahan ko siya.
Nangunguna, sasabihin ko sana doon, with or without this, magtuturo ako, magpupuyat, at magtuturo pa rin.
<chuckles> Mm. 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 <laughs>
Basta gano'n, parang gano'n yung gusto kong sabihin doon. Kasi, tapos alam mo ba, binanggit yun doon sa gabi ng bawat Gawad Lilok, yung nanalong principal.
Hmm.
Sabi niya, oh, with or without this certificate.
Mm.
Sabi ko, same kami.
Hmm? Anong napanalunan niya?
Same kami. Ano, best principal. Outstanding principal.
Baka calling na sa'yo yun na mag <laughs>
Ay, no, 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 no. <laughs> Mas gusto ko kasi yung ano po, mas gusto ko yung nasa loob ako ng four corners ng aking room.
Mag-teach talaga. Maggabay ng mga estudyante.
Oo, kaysa ng mga teachers.
<chuckles>
<laughs> Walang ibang reason, basta gusto ko, focus ako sa bata. Ayoko na masyadong maraming ibang trabaho, gusto ko magturo talaga.
Mm.
Ayun, so, salamat din sa aming cluster kasi naisipan nila na magkaroon ng Gawad Lilok.
Mm.
Siyempre, no, na-recognize yung mga, hindi lang naman ako actually, mayroon akong mga co-teachers na nakakuha din ng mga awards.
Mm. Gano'ng awards, so yun oh, congrats.
Oh, congratulations sa atin. Ayan.
Ah.
Nakaka-boost ng sarili, nakaka-motivate na to work harder pa.
Mm.
Though, talaga naman, sabi ko nga, sabi ng principal, with or without certificate.
Mm.
Talagang, yun naman yung aming sinumpaang tungkulin. Magturo talaga.
Magturo.
So, ayun, hindi pa po doon natapos ang event ng ano na yan, ng Teacher's Day.
This week? Ah, ng Teacher's Day, oo.
Oo. Kasi kahit 6 na ng gabi, nag-Teacher's Day pa kami.
Mm.
So, salamat sa aking asawa kasi lagi po siyang nakasuporta sa akin. Sabi nga nung nanalong ano doon, nanalong principal pa rin, siya pa rin.
Principal pa rin ba yun? Ah, siya pa rin?
Di ba sinabi ko sa'yo nasa kotse tayo?
Oo.
Pagpasok ko pa lang, sinabi ko na sa'yo agad.
Ay, oo nga, mm.
Na sabi ko na sa likod ng outstanding principal na to ay merong asawang, sabi niya eh, no? Merong asawang maintindihin at supportive.
Mm, may asawang
So, ganun din po sa akin. I'm so proud of my husband.
tapos hinag niya ako.
<chuckles> Touch naman ako dun.
Ayun. Aroy, kadami na ng chika. Ayun po, tapos, hello Ate Lancy.
<chuckles>
<laughs> Sobrang sipag mag-share ni Ate Lancy ng aming mga ano.
Oo nga. Salamat po sa mga nagshi-share ng ano, ng mga videos ng Harabas family.
Oo, salamat po ng marami.
Salamat po sa mga pages po.
Sa Harabas Solid Meet and Greet.
Sa fandom page.
Oo, sa Extended Family.
Mm.
At syempre sa main ano ng Harabas, diba?
Sa worldwide, oh.
Oo, kahit talagang hindi naman kami totally yung member talaga ng Harabas.
Active.
Hindi yung kahit member talaga yung sinishare nila.
Mm. Oo nga, mm.
Salamat po. Hanggang ngayon po, nandyan po kayo para manood sa amin. Maraming maraming salamat po talaga.
Maraming maraming salamat po.
Yun nga yung idea baga na, babe, na natutuwa ako yung idea na hanggang ngayon, bumabalik pa rin sila sa channel natin.
Mm.
Kasi ang dami ng trabaho ngayon. Busy ng mga tao.
Actually wala 'di ba tapos naman na ang pandemic, 'di ba?
Oo. Kasi nung pandemic kasi, gusto natin ma-entertain tayo dahil sobrang stress tayo.
Mm.
Pero ngayon, nasa kabila na ng sobrang pagkabisihan, sa kabila ng daming trabaho, sa kabila ng marami na rin pwedeng entertainment pang iba, ay may bumabalik pa rin sa aming channel.
Mm. Mm. Oo, tama.
Maraming maraming salamat po.
At meron pang dumadagdag, oo.
Oo nga.
Hello po sa mga new subscribers po ng Shake Girl Channel, hello po.
Hello po, salamat po. Opo, sa ano,
Sa support. Mm.
at saka yung binigyan niyo po ng chance na panoorin yung aming mga content.
Yes po.
Opo. Tas yun, ito yung itsura ko nung gabi na yun ng Gawad Lilok. Ting! Ara!
Ganda mo diyan, be.
Ka-fresh ko dyan.
Ganda mo.
<laughs> Pag naka-makeup lang, minsan lang naman po, di ba, na ma-make-upan. Ang last makeup ko nung kasal.
Kasal. So moving on. So natapos ang Teacher's Day.
Ay, oo.
So kanina, meron <chuckles>
Puyat-puyat tayo kagabi, no? Tapos pagising kanina, ayan na, bakbak na.
Mm.
So, ngayon po sinelebrate ang birthday ni Digong.
Yun, opo.
Nag-birthday po siya nung 5 pa, no?
5.
5 pa.
Thursday ba yun?
At may kwento tayo kay Digong, ha, nung Monday ng gabi.
Mm.
So, dinala po namin sa hospital si Digong.
Mm. Hospital.
Kasi, hindi kami po, kasama syempre si Tintin tsaka si Naldo.
At saka si Naldo, mm.
Oo. Dinala namin, sa amin nakasakay, ganun. Dinala namin sila kasi nga si Digong nag 39.8.
8.
Tapos sabi ni Tintin, pabalik-balik. Kinakabahan na rin sila.
Mm.
Pabalik-balik. Tapos may ubo pa siya. Tapos pinahilot pa.
Actually, pinabasa ko lang sa kanya yon. Kasi ako, busy ako nung mag-edit.
Chat-chat ka ni Naldo.
Tapos chinachat pala ako ni Naldo, pinabasa ko sa kanya, eh nakita niya dun sa picture na 39.8 yung temperature ni Digong.
39. Kalang-kalang kami, oo.
Sabi niya, ay, ano na, hindi ba dalhin sa ospital yun? So, yun nga, bumaba na kami.
Eh, that time wala si nanay para sumama sa kanila.
Nanay.
So, tawag kami kay Ate Jeng, Ate Jeng, ano kaya? Ganito, may ubo. Yung sabi kami na ganyan. Sige, dalhin nyo Sa ospital, baka kasi ma-dehydrate siya, ganun.
Ospital.
Pagdating namin doon, awa ni Lord,
Actually sa sasakyan pa lang sumisigla na si Digong.
napainom kasi ng paracetamol.
Oo.
At saka awa ni Lord, yung nung tiningnan yung likod niya, wala na rin plema.
Mm. Wala na daw ano, ubo, mm.
Kasi nagpa-check up na rin sila prior to that.
Mm.
So, yung lagnat-lagnat niya, pina-CBC siya kinabukasan, yung sa dugo.
Mm.
Ayan. And then, sa ihi na rin yata. Pero parang ano lang daw, viral infection. Parang trangkaso yung nangyari. Pero kasi ang taas, tas wala man lang ano si Digong dito. Hoy, hindi na lagyan ako ng ano dito. Kasi ayaw rin ng bata magpalagay. Diba?
Ay yung towel towel gano'n.
Oo. At saka yung ano, cool fever, ganyan.
Cool fever.
So, ayun, sasabi namin, hoy Digong, handaan ka naman ni Papa mo.
During yun na nasa sasakyan tayo?
Oo. Bakit be? Sabi namin ganyan sa handaan ka naman ni Papa mo.
Oo.
Di ba ganun po yung mga bata daw na nalilagnat, nagkakasakit pag bago mag-birthday.
Bata. Mm. Bago mag-birthday.
Yung sabi, nagpapahanda. Eh, handaan naman siya.
Oo. So, delay lang.
Kasi choice nila Naldo naman na Saturday kasi yung mga friends din nila.
So kasi nga mm. Mm.
So, actually, family and friends yung nandun po. Kaya, di na rin namin masyadong binlog for their privacy.
Mm. Yes.
Talagang kita mo rin na nag-enjoy talaga sila, ang bonding nila.
For ano lang, bonding nila 'no, ang ganda, ang ganda.
So, ito po yung konting video lang.
Mm.
Nag-DIY ako dyan ng proud na proud talaga ako. Ang bilis ko na talagang gumawa ng decoration talaga. Ting!
Tsaka ayan.
Kasi hindi ka pa natulog. Naalala ko yung magaling mag-decorate dito. Nung nakilala ko.
Sino?
Yung ating Ninang Malu. Hello, Ninang Malu.
Mhm.
Cute yung mga pinopost niyang decoration. Birthday. Anniversary.
Ah, pala tapos na pala eh.
Patay ba?
Mm. John Bricks.
Si Digong. Kaganda-ganda ng pangalan. Biglang dinigong ni.
<laughs> Oo nga 'no.
<laughs> Pasaway na tatay niya. Layo ng John Brick sa Digong. So, here comes PGB. Dito na lang yan, Peng. Wow!
Pangalan.
Cute naman niya.
Ay, sorry.
Sige lang.
May na natin alisin.
Balagbagay. <laughs> Pabalagbag.
Ah, sa vlog pala.
<laughs> Pabalagbag.
May cupcake pa doon, Nats.
Ay, oo nga pala.
Ang cute.
Marami.
Reveal! Digong, paglaki mo at napanood mo to, yan ang pa-birthday ni tita sa iyo. Yan. Ang mga decorations. Yung cake, meron ding mabait na ayaw magpabanggit na nagbigay sa'yo. Thank you po. Ayun na, mister ko. Nagluluto ng minudo. Nandito na ang birthday boy. Nandito na. Yan o. Smile naman dyan.
Smile na, smile na. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Lord God, thank you po for this blessing and sana po, bigyan niyo po ng mahabang buhay yung may kaarawan po. Saka po, Lord, ilayo niyo po siya sa kapahamakan at bigyan mo po siya ng malakas sa pangangatawan. Maraming salamat.
Ihip ka na ka.
<laughs>
Si mama mo.
Naturuan mo na ba yan, Nad?
Oo. Oh, ikaw nga na.
Okay, blow, blow.
Ihip, ihip. Ihip ni mama. Yun!
Yun. Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Yan, yeah. Tak.
Sandok na kayo.
Busit. Ay, busit. Busit. <laughs> Sibot.
<laughs> Busit.
Busit.
Wala sabaw mo. Kala ko ba pupunuin mo ng sabaw?
Sarap na? Wala pa, mamaya papalambutin muna.
Yan masarap dyan eh.
Patong sibot. Huli. May lechon. <laughs>
May ano, liempo. Oh, ito ang juice.
Wala na, hindi na nayo.
Ano kwentong gym mo?
Eto, lumpo.
<laughs>
Malapit na. Isang araw pa, isang araw.
Makakit ka pa second floor nyo?
Sasala siguro ako.
<laughs> Buhatin ang paa. <laughs> Jeep! Sabi mo, Jeep!
Kaya pa, kaya pa.
Ako pinag-iisip. Ano ba to, Dad? Sabi ko, sakit hindi to UTI. Sabi ko. Tapos sabay bigay ng Omega. Di ba mahal mo ako?
Haplas.
Panghaplas na ng Omega. Sabi niya, bike pa more. Akala ko ba sabi niya magpapa, ano ka pa ng trainer. Sabi niya, 3 oras yun. Sabi kay Rox, 3 oras.
Yes, 3 hours. Kaya, kaya.
Tawa eh.
<laughs>
Manhid ang binte ko eh.
Balik Alindog program. Yung <laughs> isa dyan, patawa-tawa lang.
Ito na guys.
<laughs> Nadali mo yan ah. Nadali mo yan ah.
May nag-comment. Nasa na daw si Princess GB at si Dada.
Mag-reply po
Sabihin ko sana ay buntis po sila pareho. <laughs> Hindi pwede.
<laughs> Bawal.
Si Pe.
Ay, ayan. Sige. Tsaka siya lang mag-isa niyan. Grabe. siya lang.
Oh, tutulungan naman sana ako ni Ate Jeng, kaso lang sabi ko, te, ako na te. Oh, di siya na lang yung nagtuhog-tuhog ng hotdog.
Pati si PGB din yata nakita ko eh.
Ay, si PGB naman tinulungan ako sa loot bags. Pero hindi na ako masyadong nakapag-video talaga kasi puyat po talaga ako.
Tsaka ano, parang napag ano rin na for family din kasi talaga yung ano yun, yung event na yun.
Congratulations to Naldo and Tintin.
Yan, Happy birthday, Digong.
Oo, nakapaano kayo ng isang malaking event sa buhay ng bata. Oo, at salamat din po sa mga dumalo, sa mga support ng lahat-lahat. Yung iba hindi nakumpleto kasi may mga sakit yung iba.
Tapos,
Katulad ni Nico, hindi nakapunta kasi pina-check up din po si Nico dahil may ubo nga din. Hindi naman nilalagnat, pero ano kasi, sabi ni nanay pa-check up na din talaga kasi dahil namamaos.
Pabago-bago na rin kasi. Namamaos.
So awa ni Lord, wala rin naman.
Pabago-bago din kasi yung klima.
Panahon. Sobra no, bigla na lang uulan no.
Mainit, tas ulan. Ayun.
Yun na nga po, ganun ang klima dito. Kaya yung mga bata, kawawa. Yan, pagtanda mo, Digong, makikita mo dyan ang pagmamahal sa'yo ng iyong nanay at tatay.
<laughs>
Oh, umayos na kayong dalawa.
Happy, happy birthday, Digong. Yan.
<laughs>
So, ayun nga. Actually, yan yung kainan namin kanina. After nun, syempre, meron namang session with the boys. Ha?
Doon sila Kuya Mati. Nakita ba sa video?
Andun sila kabugto.
May video ba sila Kuya Mati?
Hindi ko sure eh kung nandun eh.
Tapos,
Yun, eh, medyo ano na nga.
May for the boys. Kahit na yung tatay nung celebrant talaga hindi umiinom.
Oo, nandun lang siya for ano,
Nakikipag ano, entertain, oh, socialize.
socialize.
So, ayan, all in all, pagod, masaya, pagod, masaya, pagod, masaya. Yun ang aming week. Tapos, nakita ko yung regalo ni TGB dyan na upuan. Sabi ko, sa isip-isip ko, kaya nga namin magagamit ito na lumabas kami. Sana makalabas din kami mag-asawa. Pag-date din kami. <laughs>
Actually, from Monday to <chuckles> Actually, <chuckles> from Monday to Friday, magkasama naman po kami.
Lasing na. <laughs>
Kasi lagi ko po siyang hinahatid, sinusundo. Though minsan nga nandun na ako nag-i-stay kasi nga dun na ako gumagawa ng trabaho.
Nandun ka na nag-stay.
Kasi ay
Sa kubo. Opisina niya na yung kubo. <laughs>
may kubo dun kasi na part na dun na hindi naman ginagamit. So dun ako. Kasi ayoko siyang matagtag sa biyahe. Gusto ko na namin talagang alam niya na yun.
Oh, excited ang mga lola, yung mga ninang natin.
Oo nga, mga ninang. Ninang?
Lahat sila.
<laughs> Yan. So ayun po, salamat po sa panonood.
Opo, i-end na po namin dito ang aming update, life update sa linggong ito.
At syempre, life update. Naka-ano ko, chest day everyday. Open na po ang
Uy, teka lang, eh, gusto ko ibalita na si Dada po, nagpa-laboratory siya.
Okay, oo.
So, yun. Bago pa siya mag-gym para alam niya kung ano yung gagawin niya.
Alam ko.
Sila ni Ate Jing actually, <laughs> nag-bonding sila sa paglalaboratory.
Oo, dalawa kami. Sa nagpa-blood chem kami ni Ate Jeng.
<laughs> Nagpa-blood test. Oo.
Para malaman natin, para sabi nga nila, prevention is better than cure.
For healthy life. Cure. So, ayan, magbabay na tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood. Maraming maraming salamat po sa mga nagko-comment sa aming mga simpleng reels, sa aming mga post sa Facebook. Thank you po.
Salamat po.
Naramdaman po namin na nandyan kayo para sa amin, hindi lang sa YouTube, parang sa personal na buhay na eh, no? Nandyan kayo. Oo.
After 3 months po, hindi na po ako Eddie Big.
Ay! Excited ako. Ay, comment down below po kung ano pong gusto niya ipangalan sa kanya.
Oo.
May kinalaman sa kanyang pag-edit, syempre, sa Harabas.
Oo. Tapos hindi na ako syempre yung big, malaki, or baka sabihin nila Eddie Wow. <laughs>
Sure ka ba? 3 months talaga?
3 months?
Mabawasan pa lang, pero big pa rin.
Hindi, medyo ano na yun, siguro per month, 5 kilogram. Mababawasan din siguro ko ng 10 kilogram.
10 to 15 kilograms.
After 3 months, 10 to 15 siguro.
Sige, goal yan.
Kaya naman yun.
Inspired by Kong.
Oh, oo, napanood ko yung kay Kong, eh, hindi.
<laughs> Opo, ito ha, share po namin sa inyo. Ang sabi ay, sabi ni Kong, bakit daw nag-gym?
Bakit? Hindi, may tanong. Bakit naggi-gym?
Sabi ni B, bakit daw nag-gym? Sabi ni Kong, syempre daw si Kidlat bata pa daw ngayon. So, pag after 20 years, si Kidlat kalakasan pa raw niya yon.
'Pag after 50. 20 years.
Gusto niya raw na, oo, actually hindi lang sa 20 years eh, dun sa kabataan daw ni Kidlat, gusto niya na yung papa niya, na si Kong nga, gusto niya na siya daw, na maano ni Kidlat na yung papa niya ay healthy, kaya makipaglaro sa kanya, 'di ba?
Peak niya pa yun, eh. Mm. Mm. Mm.
Hanggang pag 20s niya raw. At syempre, and more. Kaya, yun ang inspiration ni Dada.
Ayun.
Woo! Thank you, Kong. Thank you so much sa Harabas Fitness Gym dahil lahat ng pamilya, yun talaga yung goal nila eh.
Uy, oo nga, kung mapanood niyo 'to ngayon, hindi ngayon.
Bukas, ngayon, na mauna kaming mag-upload,
Kung mapanood niyo 'to ngayon, oh, kasi nagkamali pala dun kasi ako yung unang nag-weigh-in, eh.
ano dapat?
Oh, kung mapanood niyo yung Harabas Fitness, ay Harabas na upload mamayang gabi yon na nagkamali, dapat pala hindi pala ako kasama dun sa pag-weigh-in.
Na ngayon mamayang gabi yon.
Kasi nga libre ako lifetime.
Ah, hindi ka kasama sa challenge.
Oo. Oo, na ano.
Kasi ganito nga, bakit libre sila lifetime? Alam niyo po, yung Harabas Fitness Gym ay inspired.
Hmm. Ginawa lang siya.
Hindi ko alam kung masasabi to ni Sako.
Mm.
Basta gusto ko na i-chika agad sa inyo na actually, ang inspiration niya ay maging healthy lahat ng family at member ng Harabas.
Mm. Pami
Eh, family naman na sila eh, yun.
Mm.
Gusto niya libre lahat. Gusto niya mag-gym, mag-exercise kasi nga, syempre yung sa lifestyle din, di ba?
Mm.
Nakakalimutan ng healthy na pangangatawan. Diba?
If I'm not mistaken, kung yun yung eto yung natatandaan ko kasi, parang oo, nagtayo sila niyan ng gym na yan para sa family lang talaga, hindi to profit. Pero kaso minamahal nung ano, eh, ng community, eh. Kaya yun.
Parang yun din yung sinabi ko.
Yun din ba? <chuckles> Lasing.
<laughs> Yun yung goal nila talaga in the first place.
Oo.
Eh, syempre, marami naman na gusto maging healthy. Eh, di go.
Mm.
Eh, pero syempre, gagamit ng kuryente, gagamit ng ano.
Mm.
Kaya parang naging business na din siya.
Mm.
At nakakatuwa yung mga sinabi ng pastor doon.
Oo.
Nag-opening. Doon kami, present din po kami doon, di ba? Dami talaga namin ganap ngayong linggo.
Mm. Kaya hindi na kami nakapag-vlog.
Okay, ito na po yung vlog namin.
More support lang po kami, mm.
Apo, maraming salamat po sa inyong panonood. Kung hanggang dito may pinapanood nyo. Thank you, thank you very much po.
Eto na po talaga yung ano, yung end ng video na 'to.
Okay na po tayo nagbababay.
<laughs> Kaya nga, eh. <chuckles>
<laughs> Salamat po! God bless everyone!
God bless po.